Asa ta ba dong te?
Somewhere down the road. <laughs> Murag imuha ba blood sweat and
Watch lay, mga ligo na pud ta og dagat no. Naa dita sa Matalom Leyte no, sa Fantasy.
Nanas Fantasy karon.
Mao ni diri.
Kanang pawa sa hangover. <laughs> Bitaw. Kanang o ganahan mo mula karila mo. Nice kay diri. Sa pani sa Matalom, Leyte.
Ang uban din nato diri no, ang family ni Ate Irene ug ang family ni Papa Rene. Continuation man gud ni sa iyang birthday god gahapon. So nangaligo na lang pud mi.
Smile ya. Video.
Ting pakaws na pud no, sus lami kay ilahang pansit diri. While ang uban nagkapakapa sa dagat, kami nangaon pod mi. Dot kay ilang dagat diri no. Mangaon ta ka mga kawatsili. Lami kay ilang pansit diri no, sus mao jud ako ang gibirhahan. Kamo sa mga party, unsa inyong ganahan kanon?